May mga kwento talagang hindi mo inaasahan. Yung akala mo, ordinaryong araw lang, rush hour, pawisan, amoy anghit ang paligid. Tapos, biglang may isang taong didikit sa'yo. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso. Ganyan ang kwento natin ngayon. Simple lang, dalawang lalaki, isang tren, at isang koneksyon na nagsimula sa isang aksidenteng dikit, pero nauwi sa isang bagay na mas malalim pa sa rush hour siksikan. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsang masakit, minsang masaya, pero laging totoo at laging mula sa puso. Kung gusto nyong mapakinggan pa ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang i-follow, i-share ang episode na to, at i-comment ang thoughts nyo sa baba. At syempre, huwag nyo rin kalimutang mag-send ng sarili nyong kwento. Dahil dito, bawat kwento mahalaga. At bago natin simulan ang kilig at init ng kwento, isang special shoutout muna sa solid nating listener at tropa nating si Leonardo Darmis. Salamat sa walang sawang suporta, bro. Kung may LRT buddy si Ken sa kwento, ikaw naman ang M2M buddy namin dito. So tara na, biyahe na tayo. At samahan niyo akong pakinggan ang kwento ni Ken at ang hindi niya inaasahang LRT buddy. Kuya Will, tawagin mo na lang akong Ken. Hindi ko talaga in-expect na magkakaroon ako ng love story sa LRT. Oo, Kuya Will, sa gitna ng amoy pawis, siksikan, at minsan, amoy anghit. Alam mo yung vibe, kuya? Yung parang naghalo ang pabango ng iba, pawis ng iba. Tapos may isang kuya na parang hindi yata naligo ng 3 araw. Pero wala kang choice kasi rush hour. Ganito nangyari. Late na ako noon, as usual. Tapos pagsakay ko, punuan na. Wala nang espasyo kahit isang hakbang. Yung tipong dikit-dikit na parang sardinas. Habang nag-a-adjust ako, biglang may nadikit sa harapan ko. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Pagtingin ko, mukhang gwapo. Naka-hoodie, maputi, parang fresh kahit LRT vibes. Pero ayun na nga, Kuya Will. Nadikit siya sa junjun ko. As in ramdam ko. At ang mas malala, ewan ko ba, pero biglang nag-react yung junjun ko. Tangina, napahiya talaga ako. Pero ang pinaka mind-blowing doon, Kuya Will, ngumiti siya sa akin.
Hindi bastos na ngiti ha. Yung parang chill lang, parang sinasabi ng mata niya, "Chill ka lang bro, gets ko yan." Tapos bigla pa siyang nagsabi ng, "Sorry bro." Pero sa totoo lang, parang gusto ko sabihin, "Okay lang na ulitin mo." Pero syempre, hindi ko sinabi, baka sampalin niya ako. Tapos bumaba siya ng United Nations, naiwan akong nakatulala. At medyo tumitigas pa ang junjun ko. Akala ko wala nang susunod na eksena, Kuya Will. Mali pala ako. Akala ko one-time public embarrassment lang. Pero hindi. After 2 days, same oras, same tren, same coach, ayun siya ulit. Hindi ko alam kung sinadya ng tadhana o ng katawan kong matagal nang naghahanap sa kanya. Pagpasok ko ng tren, siksikan ulit. Hindi na ako nagulat. Pero nagulat ako nang biglang may umusog sa gilid ko. At siya ulit yon. Naka-hoodie na naman, pero ibang kulay. Medyo pawisan siya pero fresh pa rin. Ang labo, no? Pero ganun talaga siya, Kuya Will. Chill pero charming. Ngumiti siya. Yung tipong chill lang. Ako naman, nag-smirk ng konti. Pero deep inside, parang gusto kong matunaw sa sahig. Tapos Kuya Will, as if the universe wanted to humiliate me again, biglang nagpreno yung tren. Ayun, nadikit ulit siya sa harapan ko. Same spot. Nagkatinginan kami, tas ngumiti siya. "Sorry ulit bro," sabi niya. Eh, sa loob-loob ko, "Bro na naman. Sana hindi na lang bro." Pero syempre, cool lang ako. Sagot ko, "Okay lang, sanay na." Tapos tumawa siya. Grabe Kuya Will, ang gwapo pala niya pag tumatawa. Yung tipong kahit amoy anghit sa paligid, parang nagka-aircon yung paligid ko. Pagbaba niya ng United Nations, tumingin sa akin at ngumiti pa. Doon na ako officially bumigay. Pagka-uwi ko, hindi ko mapigilan mapangiti mag-isa. Grabe. Na LRT ako, literal at emotionally. Kuya Will, aaminin ko, inaabangan ko na talaga siya sa tren. Hindi ko alam kung stalker vibes na to o hopeless romantic lang ako. Pero literal inaabangan ko yung coach na pinapasukan niya. At ayun nga, after ilang araw, dumating ulit yung favorite kong rush hour. Sumakay ako sa last coach, naghahanap ng pwesto kahit siksikan. Tapos, boom, sa tapat ko, pumasok siya. This time, ako na yung nauna. Ako na yung ngumiti. Sabi ko, "Uy." Tapos sagot niya, "Uy din." Ang casual lang, parang tropa lang pero may kilig.
Naisip ko tuloy, paano kaya kung magka-chat kami? Anong emoji kaya ang gamit niya? Habang nasa tren kami, nag-small talk kami. "Saan ka papunta?" Tanong ko. "School. Ikaw?" "Pauwi. Night shift life." Napansin ko tahimik siya pero hindi boring. Yung tipong chill lang pero kapag nagsalita, may sense. Hindi ko alam kung dahil crush ko siya kaya parang ang galing niyang kausap kahit tungkol lang sa traffic sa Taft at amoy anghit sa tren ang topic namin. Tapos biglang nagpreno ulit ang tren, Kuya Will. Pero eto na yung pinaka-wild. Hindi na siya nagsorry. Tumitig lang siya tapos ngumiti. Parang sinasabi ng mata niya, "Okay lang, sanay ka na eh." At oo, Kuya Will, sanay na ako. At parang gusto ko pang masanay pa lalo. Kuya Will, simula nung araw na yon, parang naging routine na namin. Kada rush hour, halos sabay kami. Minsan pareho kaming pawisan. Minsan pareho kaming puyat. Pero lagi kaming magkasabay sa last coach ng LRT. Naging natural na yung kwentuhan namin kahit minsan sobrang ingay sa tren. Pag tinatanong ko siya tungkol sa school, ang sabi niya, "Puro plates, puro deadlines, puro puyat. Pero okay lang, may LRT buddy naman ako." Tangina, Kuya Will, LRT buddy daw ako. Ayoko na nga magpa-friendzone pero cute pa rin pakinggan. Ako naman, nagkukwento tungkol sa night shift life. Sabi ko, "Alam mo bang minsan nananaginip pa ako ng calls kahit gising na ako?" Tapos tatawa siya. Yung tawa niyang hindi OA, pero ang sarap pakinggan. Minsan naasar ko siya, sabi ko, "Pre, pawis ka na naman oh." Tapos ang sagot niya, "Eh ikaw, tigas ka na naman ata." Tangina, Kuya Will, gusto ko nang bumaba sa tren out of kahihiyan, pero natawa siya. Ako din natawa. Hanggang sa sabay kaming natahimik kasi pareho naming na-realize na may meaning yung mga jokes naming ganon. Minsan, tahimik lang kami, sabay-sabay na lang namin pinapakinggan yung announcement ng driver na parang galit lagi. Pero kahit tahimik, hindi awkward. Alam mo yung vibe, Kuya Will? Yung parang kahit walang salita, okay lang basta magkatabi kayo. Kuya Will, isang gabi, habang naghihintay kami ng tren sa Doroteo Jose, bigla siyang nagsalita.
Gusto mo milk tea? Hindi ko alam kung normal ba yun o date proposal na ba yun sa LRT standards. Pero syempre, hindi ako nagpahalata. Sabi ko lang, "Sige, treat mo ah." Tapos tumawa siya, sabi niya, "Kuripot mo, bro." Eh di ayun, bumaba kami ng Recto. Ngayon lang kami sabay bumaba ng tren. Hindi ako sanay, Kuya Will, kasi sanay ako na hanggang goodbye lang sa United Nations ang kwento namin. Pero eto kami, naglalakad sa Recto, naghahanap ng milk tea habang pawisan pa rin. Pagdating namin sa isang maliit na milk tea shop na parang hindi pa fully aircon, umorder kami. Ako, winter melon, siya cookies and cream. Ang saya lang kasi ang simple ng moment pero ang gaan ng loob ko. Walang fancy restaurant, walang romantic lights. Pero sapat na yung kasama ko siya. Habang umiinom kami, nagkukwentuhan lang kami tungkol sa LRT life struggles. "Minsan gusto ko magdala ng folding bed sa tren eh," sabi niya. Ako nga, minsan gusto ko magdala ng sarili kong oxygen kasi ang baho minsan, sagot ko. Tapos pareho kaming tumawa. Grabe, Kuya Will, parang first time ko ulit sumaya ng ganito kasama ng isang tao na hindi ko akalaing makikilala ko lang sa siksikan ng tren. Pagbalik namin sa platform, di na kami nagsiksikan. Tumayo kami sa may gilid, sabay lang naghintay. Tahimik, pero hindi awkward. Chill lang. Bago siya bumaba ng United Nations, sabi niya, "Next time ulit?" Sabi ko, "G ako doon." Ngumiti siya. Yung ngiti niya, Kuya Will, nakakakuryente sa kilig. Ayun, hindi ko na sure kung milk tea nga ba yung masarap o siya na talaga. Kuya Will, eto na yata yung pinaka hindi ko makakalimutan sa lahat. Alam mo yung feeling na wala ka namang balak maging cheesy pero biglang, boom, nangyari na lang. Ganon. Isang gabi, pagkatapos naming mag-milk tea ulit, oo, naulit pa yon kasi libre ko naman daw ngayon, naglakad kami pabalik ng LRT station. Medyo madilim yung daan, konti lang yung tao. Tapos biglang may dumaan na motor na parang walang preno. Nagulat kami pareho. Ayun, bigla siyang humawak sa kamay ko. As in automatic. Walang tanong-tanong. Reflex lang. Ako naman, imbes na bitawan agad, hinayaan ko. Tapos bigla kami nagkatinginan pareho.
Yung itsura niya, parang nagulat din siya sa sarili niya pero hindi niya binawi. Ako, syempre nagpanik ang utak ko. Pero cool sa labas. Sabi ko, "Uy, okay ka lang?" Sagot niya, "Oo, ikaw, okay ka ba? Mukhang nanginginig ka dyan." Tapos natawa siya. Sagot ko, "Ikaw kasi eh, nangyayari lang to sa Wattpad usually." Tawa kami pareho. Pero deep inside, kinikilig na ako to the bones, Kuya Will. Hindi ko na binitawan yung kamay niya hanggang sa makarating kami sa platform. Pagpasok sa tren, nagkahiwalay din yung kamay namin kasi punuan ulit. Pero iba na. Iba na yung tinginan. Iba na yung vibe. Hindi na kami basta LRT buddies lang. Siguro, hindi pa official pero, Kuya Will, ramdam ko na. May something na. Yung simpleng kamay lang na hinawakan niya, parang ang dami kong gustong hawakan kasama niya sa buhay. Pero syempre, chill muna. Chill lang. Kuya Will, akala ko tapos na yung awkward moments namin. Pero hindi pala. One time, sobrang siksikan sa tren. Parang lahat ng tao sabay-sabay nagdesisyong hindi maligo. Tas lahat sila nasa coach namin. Hinanap ko siya sa crowd. Ayun, nakita ko siya sa may dulo. Ngumiti agad nung nakita ko. Nilapitan ko, tapos yung mga tao nagsisiksikan. Kaya ayun, magkalapit kami ulit. As in dikit. Pero this time, Kuya Will, mas ramdam. Alam mo yung sinadya na yata ni Lord kasi sobrang tagilid yung tren nung pumreno. Tapos sakto sa harapan niya ako bumagsak. Eto na ang legendary moment. Naramdaman ko ulit yung Junjun ko na hindi marunong mag-behave. Napatingin siya sa akin seryoso. Tapos bigla siyang ngumiti, yung ngiting pilyo. Sabi niya, "Oh bro, parang may tumatama ata." Grabe Kuya Will, gusto ko na talaga bumaba kahit di ko pa destination. Pero dahil hindi ako nagpatalo, sumagot ako ng, "Eh, paano kung gusto ko talaga dumikit?" Bigla siyang natawa. Yung tawa na hindi pilit, yung genuine. Tapos sabi niya, "Loko ka talaga." Pero Kuya Will, hindi siya umatras. Hindi rin siya umiwas. Doon ko na-realize na baka hindi lang ako yung may nararamdaman. Habang nakasiksik kami doon, hindi kami nag-usap masyado. Pero yung mga mata namin parang nagkakaintindihan na. Ang saya lang, kasi kahit ganito kasimple at kapawisan yung setting, parang masarap pa ring mahulog. At Kuya Will, pakiramdam ko, nahulog na nga ako. Sa kanya, sa tren, sa lahat.
Kuya Will, sabi nila, strike while the iron is hot. E di ako na, Kuya Will. Nag-strike habang siksikan sa tren at pawisan kami pareho. Isang araw, habang sabay ulit kami sa LRT, walang masyadong tao noon. Rare moment. Tahimik lang kami pareho. Hawak yung mga hawakan sa itaas. Pero yung kamay namin halos magkadikit. Hindi ko na kinaya, Kuya Will. Sabi ko, "Josh, gusto kita." Ganun lang. Walang introduction, walang warning. Literal na binuga ko lang yung nararamdaman ko. Tahimik siya ng ilang segundo. Akala ko, bababa na siya ng tren at iiwan ako. Pero hindi. Napangiti siya. Yung ngiting pamilyar na sa akin. Yung chill pero may meaning. Sabi niya, "Ken, alam ko naman. Matagal ko nang nararamdaman na gusto mo ako." Grabe, Kuya Will. Akala ko binasa niya yung utak ko. Tapos sabi niya ulit, "Alam mo ba, gusto rin kita?" Boom, boom. Parang sumabog yung LRT sa kilig ko noon. Pero tahimik lang ako sa labas, cool-coolan pa rin. "Talaga?" Tanong ko. Kunyari, nagdududa pa. Sabi niya, "Oo naman. Hindi lang halata kasi ayokong maging weird tayo." Tapos natawa kami pareho. Hindi namin inisip yung label. Hindi namin pinag-usapan kung kami na ba. Pero sure kami pareho na may something na hindi na basta-basta LRT buddy lang. Pagbaba niya ng United Nations, bago siya bumaba, siniko niya ako ng mahina at sabi, "Oh, kita tayo bukas ha, same oras, same train. Miss kita pag absent ka eh." Grabe, Kuya Will. Ako yung tipong ayaw ko ng rush hour. Pero dahil sa kanya, inaabangan ko na yung alas 6:15 ng gabi LRT southbound trip. Ang sarap pala umamin. Nakakakaba. Pero ang gaan sa dibdib. Kuya Will, akala ko sa mga pelikula lang nangyayari yung mga tipong biglang nagkakatinginan. Tapos may kung anong magical moment. Pero nangyari sa akin. At sa LRT station pa talaga. Ganito kasi yon. After ng ilang araw na sabay naming hinahanap ang isa't isa sa tren, naging normal na sa amin yung asaran, dikitan, at konting holding hands na parang walang mali siya, pero halata namang meron. Tapos isang gabi, habang nag-aabang kami ng tren sa Recto, kami lang dalawa sa platform na yon. Tahimik, mahangin, medyo amoy, usok pa nga. Nasa tabi ko siya, tapos bigla niyang tinanong, "Wala ka bang plano bukas?" Sabi ko, "Meron. Pero kung kasama ka, baka i-cancel ko." Ngumiti siya. Yung ngiting pamilyar na sa akin. Yung ngiting parang nang aasar pero sweet. Tapos biglang naging tahimik. Alam mo yung mga ganong tahimik, Kuya Will?
Yung parang may hinihintay kang mangyari pero hindi mo alam kung ikaw ba ang gagalaw o siya. Eh di ako na, Kuya Will. Ako na ang naglakas ng loob. Hinalikan ko siya sa pisngi. Light lang, mabilis lang, pero sapat para mapangiti siya ng malaki. Tapos sabi niya, "Yun lang." Ngumiti ako, tapos biglang hinalikan niya ako sa labi. Short kiss lang, walang sound effect, walang fireworks. Pero grabe, Kuya Will, ramdam ko hanggang buto. Sabi niya, "Para quits." Tawa kami pareho. Hindi namin alam kung anong ginagawa namin pero sure kami sa isa't isa. Pagdating ng tren, sumakay kami ulit. This time, magkatabi pa rin pero mas relaxed na. Wala nang awkward, wala nang bro-brohan. Tapos habang nasa tren kami, sabi niya, "Bukas ulit ha, pero baka next time mas mahaba na yung kiss." Putek, Kuya Will, paano ko tatanggihan yon? Tapos bago siya bumaba, bigla niyang sinabi, "Uy, add mo ko sa Facebook." Napangiti ako, tapos sabi ko, "Ikaw muna, hanapin mo pangalan ko." Tawa siya, tapos habang binubuksan niya yung phone niya, tinanong niya, "IG mo rin pala, para stalk kita minsan." Nagtawanan kami ulit. Tapos nagkapalitan na kami ng number, Facebook at Instagram. Grabe, Kuya Will. Sa panahon ngayon, kapag na-add mo na siya sa lahat ng social media, parang official na. Hindi man kami nag-label ng kami na, pero sa puntong iyon, ramdam ko, hindi na siya mawawala sa daily life ko. Kuya Will, ilang linggo na rin kaming ganito. Hindi man kami nagkaroon ng label na kami agad, pero ramdam namin pareho. Kami na nga. Hindi kailangan ng grand gestures. Hindi kailangan ng Instagram post o Facebook relationship status. Minsan, sapat na yung simpleng hatid kita. Kumain ka na ba? Antayin kita sa station. Same routine. Magkikita sa LRT, magbibiruan. Minsan tatahimik lang habang sabay nakikinig sa announcements. Pero kahit ganun kasimple, ang saya. Minsan, Kuya Will, iniisip ko, kung hindi ako sumakay sa tren nung araw na yon, kung hindi ako nahawakan, kung hindi ako nahiya sa reaksyon ng katawan ko, baka hindi ko siya nakilala. Lesson learned ko dito, Kuya Will.
Minsan, yung mga hindi mo inaasahan, sila pa yung magpapasaya sa'yo. Yung araw na akala mo, ordinaryo lang, yun pala yung umpisa ng bago mong kwento. Kailangan mo lang sumabay sa agos, kahit pawisan, kahit amoy anghit pa minsan, kasi dun mo mararanasan yung totoong buhay. At minsan, yung totoong pagmamahal. Hanggang na ngayon, sabay pa rin kaming sumasakay sa tren. Minsan, siksikan pa rin. Minsan, nakadikit pa rin siya sa akin. Minsan, may holding hands pa rin sa loob ng coach habang walang nakatingin. Pero ngayon, hindi na siya yung stranger sa rush hour. Siya na yung taong kahit gaano kagulo ang biyahe ko, siya yung gusto kong katabi hanggang dulo. Kaya sa mga listeners mo, Kuya Will, kung nagmamadali kayong hanapin yung love life nyo, relax lang. Minsan kasi, makikita mo siya sa pinaka-unexpected na lugar. Gaya ng LRT. Amoy pawis, amoy anghit, pero may kilig pa rin.